Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries, mas maingat at mapanuri ka sa bawat usapan. Ayaw mong masangkot sa gulo kaya umiwas ka agad kung may alitan. Magiging organisado ka sa trabaho at gusto mong lahat ay nasa tamang ayos bago matapos. Mahalaga sa iyo ang katahimikan ng pamilya at mararamdaman din ang pagiging mapagbigay mo ngayong araw. Kung may hindi ka pagkakaunawaan, mas pipiliin mong manahimik kaysa makipagtalo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus, mas lalabas ang seryoso at palaban mong ugali. Hindi ka papayag na basta ka nalang madadala ng emosyon ng iba. Mahalaga ang respeto, kaya kung may sumubok na maliin ka, agad mong ipinapakita ang tapang mo. Magiging masinop ka sa pera, at handa kang magsakripisyo para sa ikabubuti ng pamilya. May pakiramdam ka ring mabilis makadama ng panlilinlang kaya agad itong maiiwasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini, malakas ang loob at masayahin ang pananaw mo. May hilig kang magplano ng bagong bagay at ayaw mo ng paulit-ulit na gawain. Sa trabaho, mabilis kang magdesisyon at nakakahatak ng positibong enerhiya. Sa pamilya, lalabas ang maalalahanin mong ugali at gagawa ka ng paraan para maging magaan ang kapaligiran. Hindi ka natatakot sumubok, basta nakikita mong may pag-asa ang ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer, disiplina at tiyaga ang magiging puhunan mo sa trabaho. Mas gusto mong tahimik na kumikilos kaysa makisabay sa mga hindi seryosong tao. Planado ang galaw mo kaya madali mong natatapos ang gawain. Sa pamilya, ipapakita mo ang malasakit at pagmamahal sa simpleng paraan. Hindi ka rin madaling maistorbo dahil mas inuuna mo ang praktikal na bagay kaysa sa walang saysay na usapan.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo, mas magiging mapanlikha ang isip mo. May mga ideya kang makatutulong para mas mapagaan ang trabaho. Tahimik ka pero malawak ang pangunawa, kaya madaling lapitan ng mga kasama. Hindi mo gusto ang abala o sagabal, kaya kapag nakatuon sa gawain, gusto mo ito matapos agad. Sa pamilya, mas nanaisin mong makasama sila sa payapang kapaligiran kaysa lumayo pa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo, lalabas ang pagiging maalalahanin at malambot ang puso. Madaling magpakumbaba at madaling magbigay ng tulong kahit hindi hinihingi. Mas inuuna mo ang kapakanan ng iba bago ang sarili, lalo na sa pamilya. Sa trabaho, mas magiging maingat ka sa bawat hakbang para makaiwas sa pagkakamali. Tahimik ang ugali at mas gusto mo ang kapayapaan kaysa makipagsagutan. Sa pag-ibig, mas lamang ang ipapakita mo ngayong araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra, lalabas ang pagiging mahinahon at mapagbalanse. Ayaw mo ng alitan, kaya gagawin mo ang lahat para maging patas ang bawat usapan. May kahusayan kang makinig at intindihin ang damdamin ng iba, kaya mas madali ang pakikipag-usap. Sa trabaho, gusto mong lahat ay nasa ayos bago matapos. Mas inuuna mo ang kapayapaan kaysa sumali sa mga gulo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio, malakas ang loob at hindi basta nagpapadala sa emosyon. Matatag ang desisyon mo at seryoso sa bawat gagawin. Hindi ka madaling magtiwala, pero kapag tiwala na, buo ang suporta. Sa trabaho, mas gusto mong nakatutok sa detalye at walang palusot. May tapang kang harapin ang problema, kaya hindi ka basta umaatres sa laban. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat.
Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius, makikita ang masiglang pananaw at masayahing ugali. Gusto mo ng bagong karanasan at ayaw mong masakal sa iisang gawain. Sa trabaho, mabilis kang mag-isip ng solusyon kapag may aberya. Hindi ka takot sumubok ng kakaiba basta makikita mong may magandang resulta. May pagkamaalalahanin ka rin sa mga kaibigan at pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn, seryoso ka at mas nakatuon sa mga gawain. Ayaw mong mag-aksaya ng oras, kaya inuuna ang trabaho kaysa walang saysay na bagay. May disiplina at tiyak sa mga plano, kaya madali mong nakikita ang tamang direksyon. Maingat ka sa pera at mas pinipili ang mag-ipon para sa kinabukasan. Sa pakikitungo, hindi ka palabiro, mas gusto mo ang malinaw na usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius, lumalabas ang pagiging mapagmalasakit at malikhain. May kakaibang ideya kang nagiging solusyon sa mga gawain. Hindi ka natatakot ipakita ang naiisip kahit iba sa nakasanayan. Mahalaga sa iyo ang pagtulong at pag-unawa sa kapwa. Sa trabaho, mabilis mong makuha ang tiwala ng kasama dahil sa pagiging patas at bukas sa pakikipag-usap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces, malambot ang damdamin at madaling makaunawa ng sitwasyon ng iba. Madalas mong inuuna ang kapakanan ng pamilya kaysa sarili. May matinding pakiramdam na parang nahuhulaan mo kung ano ang susunod na mangyayari. Sa trabaho, mas epektibo ka kapag kalmado at walang istorbo. Ayaw mo ng gulo, mas gusto mong tahimik at payapa ang paligid. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang pagdating, kaya laging maging maingat.